Welcome back mga Ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit, talagang pinagpipiestahan po sa social media mga Ka-AlDub. Siyempre, family o private family po tayo ngayon, di po ba? Marami tuloy nagsasabi mga Ka-AlDub, nagkokomento na dumedepende po ito sa mga nagaganap at nangyayari ngayong 2024. Bagamat hindi pa kumpirmado, pero may mga bagay-bagay po na mapapaisip din kayo. Hindi po ba? Ang issue natin ngayon mga Ka-AlDub eh sa mga hiwalayan. Di po ba? Mainit po kasi ngayon ang sinasabing ni Ogie Diaz na hiwalay na nga po raw si Dominic at si Bea, na halos sabay na sabay ito ni Congressman Arjo na pinagpiestahan sa social media. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay po na mahirap nga po talagang ipaliwanag. Na kung saan, eh talagang pati nga po ang APT Studio, eh bali-balita nga rin po raw na ibebenta. Eh paano ang share ni Alden Richards doon? Di po ba? Hindi, para lang klaro, para lang po sa mga dumadaan at sa mga bumibisita po sa channel ni Mr. Destiny. Dito po mga Ka-AlDub, 101% updated po tayo. Ibinibigay ko lang po sa inyo ang mga nagaganap at mga nangyayari. Kaya nga po masaya tayo. Malay nyo, di po ba? Maglabas ng press conference nga po si Menggay at si Congressman Arjo. Eh wala naman po talagang... Ito yung totoo mga Ka-AlDub. Kahit po Armin alam po ito. Nag-aantay lang po ito ng tamang pagkakataon. Nag-aantay lang po ito at magpapa-press conference na nga po sila. Siguro magkakaaminan na, di po ba? Hindi man ngayon, hindi man bukas. Di po ba? Napakarami kasing mga kwento na kailangan ng ilabas, kailangan ng ipakita. Ito po yung dati mga edited picture na kung saan titignan nyo, halatang halata naman po talaga na hindi po siya si Maine Faulkerson. Halatang pinatong lang ang ulo. Di po ba? Grabe, sobrang payat. Tapos yung katawan, talagang makikita mong pagkakaiba. Di po ba? Sa ngayon, naglabasan ng issue kay Bea. Siyempre, marami makikisawsaw, marami magkokomento na sinasabi ng ganito, pinalalaki na naman, etc. etc. Normal lang yan. Di po ba? Basta sa atin, mga Ka-AlDub, ngayong family bonding eh talagang nakakatuwa. Di po ba? O private family. Isa po ito sa sinasabi ko, kaya lang yung iba po nagagalit sa akin na, naku, Mr. Destiny, dapat hindi mo na binabalita yung mga bagay na ganyan. Tama naman po kayo, pero kailangan nyo rin po Kumbaga makita yung mga update, kailangan nyo rin pong malaman. Di po ba? Na never pong nagsisimba. Hindi, for the record lang po. Ito, never pong nakitang nagsisimba. Ha? Sa District 1 ng Quezon City, sila Maine Faulkerson at si Congressman Arjo. Hindi, for the record lang po. Di po ba? Hindi nga po ito nakita nagsimba sa kapilya o kumbaga sa simbahan na pinagdadausan ni Father Jeff. For the ano lang, sake of the fans, di po ba? Para lang masabi na sila talaga. Oh. Eh bakit si Aldenrichards nagawa yan? Bakit si Aldenrichards na ipakita yan sa madlang people at sa buong AlDubNation? Di, para lang klaro, para lang po sa mga taong dumadaan at bumibisita sa channel natin. Ulitin ko lang po, i-remind ko lang po sa inyo dun sa mga dumadaan at bumibisita po kay Mr. Destiny. Lahat po ng mga gusto nyo pong marinig, mapanood, mapakinggan, maging kalmado lang po kayo. Although nagbibigay ako ng update kay Congressman, para lang po alam po ninyo yung mga pinagagawa nila. Para alam lang po ninyo yung mga yung pinapakita po nila. Di po ba? Real talk mga kaaldab. Well, balikan natin ang simbahan. Sabi ko nga po sa inyo, never po itong nakita. Di po ba? Dapat nga po nagpapakita sila for the sake of the fans. Kaya lang kung magpapakita po sila, magkakatalagang ibang issue na yon. Di po ba na, ayan Mr. Destiny, si Mengay at si Congressman, oh, nagkitang nagsisimba. Siyempre kahit papaano magkakaroon ka na ng ibang idea. Di po ba? Magkakaroon ka na ng idea. Baka sa District 1 talaga, yung tipong, hindi kahit sinasabi natin ay sa isang buwan, dalawang beses lang. Di po ba? Ang ibig kong sabihin, kahit hindi naman siguro linggo-linggo. Di po ba? Although sabihin natin sa isang buwan, isang beses lang. O, makikita magkasama. O, yan ang sinasabi ko mga kaaldab na hindi nila nagigets at hindi nila naiintindihan. Hindi nila masyado napupunto yung mga bagay-bagay na mapapaisip din. Di po ba? Kaya nga po dito po sa channel ni Mr. Destiny, lahat po ng mga gusto nyo pong malaman, pabor na pabor man o hindi, updated kayo. Gaya nga po ni Bea at ni Dominic. O hindi natin yan update, pero gaya ng sinabi ko mga kaaldab, may mga bagay-bagay na puputok at puputok sa social media. Baka magugulat na lang po kayo. Di po ba?
Na may mga bagay-bagay na kumbaga sasabihin natin ganito, sasabihin natin ganon. Di po ba? Kaya nga po ako nagbibigay sa inyo ng mga update ng gaya po nito. Siyempre, maraming bitter eh. Marami nagre-react sa akin. Ako, bumanat na naman itong si Mr. Paasa. Bumanat na naman itong si Mr. Delulo. Wala mo naman silang ibang sasabihin. Wala naman silang ibang i-update kundi yan ang pangalan na yan. Bagkus eh, talagang mapapaisip din naman po kayo. Sinasabi ko lang po ito para lang klaro. Sinasabi ko lang po ito sa mga dumadaan at bumibisita sa channel natin. Although yung iba nagre-react, although yung iba nagsasabi ng ganito ganyan, normal lang po yun. Huwag niyo po kumbaga hayaan nyo lang. Kasi ang sa akin lang naman po, nagbibigay tayo ng talagang literal na pinapakita. Bakit kailangan magsalita ni Alden na private family, private bonding moment? Di po ba? O, real talk to mga Ka-AlDub, Sunday is a family. Kaya nga po walang update si Maine. Walang ganap yan pag linggo. Talagang tahimik lang yan. Talagang hindi magpo-post yan. Hindi, para lang klaro, para lang po sa kaalaman ng lahat. Sinasabi kasi hindi. Kaya sila ganyan dahil family bond. May nakita po ba kayo? Hindi, for the record lang po, ha? Sa mga Armain at mga main fanatics. May nakita po ba kayo na pinost ni Menggay na pumapabor sa inyo? May nakita po ba kayong post ni Menggay na nagdi-dinner sila? Kumakain sila sa labas? O, di po ba wala? Ngayon tanungin nyo ako, may nakita po ba kayo, AlDub, na mga kaganapan ni Menggay at ni Alden? Napakarami pong video. Napakarami po. Lalo na po sa Sofitel Hotel. Hindi po gagawin ng isang taong magkaibigan lang ang kakain doon. Hindi po gagawin ng taong part lang ng teleserye o para sa mga fans ang Sofitel Hotel. Alam nyo naman po na restaurant lang yan at hotel. Alam nyo naman po na kumbaga mga bilang din o mabibilang mo yung taong pumapasok sa loob. Hindi naman po yan napakalaking studio na kung saan daan at libo ang makakakita at makakapanood sa inyo. Sinasabi ko lang po ito para lang po pambasag. Sinasabi ko lang po ito para lang po sa kaalaman ng lahat, di po ba? Kaya nga po ako kampante lang. Kaya nga po ako 101% alam natin yung buong istorya at buong katotohanan. Kaya relax lang po kayo dun sa mga galit na galit sa channel ko, sa mga bumibisi-bisita na halatang halata pong bitter sa akin. Okay lang po yan. Normal lang yan kasi napakarami po nilang walang alam eh. At gusto lang po nila tayong basagin. <clears throat> Gaya ng sinabi ko, guilty sila sa mga ina-update ko. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.